Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Ito na naman tayo. Kumusta kayong lahat dyan? Mega love shout out sa inyong lahat mga kabisay. Good morning at sana naman ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan habang pinapanood nyo itong aking munting video ngayon. At ito ay akin ang napagdesisyonan mga kabisay. So, panibagong araw, panibagong vlog, at panibago na namang kwento mga kabisay dito sa aking mga halaman. At we are topic for today's video mga kabisay. So, alam na this. <laughs> At napagdesisyonan ko na. So, hindi na talaga kayang apulahin mga kabisay. So, ayan. Yung aking mga sili mga kabisay ay puro ko na tinanggal. Ayan. Maraming bunga pero marami namang tama. So, wala na tayong magagawa doon dahil wala tayong pang bili ng pwedeng pang-apula sa ating mga sili. So, ang ginawa ko na lang para maubos sila, <laughs> ubusin ko na rin yung siling bunutin, di ba? <laughs> Ayan mga kabisay, let's go, ating tingnan. At ayan nga mga kabisay, isang desisyon na lang. Wala nang patumpik-tumpik pa. Binunot ko ng lahat mga kabisay at ayan na. So, puro na sila <laughs> nakahiga. <laughs> Dahil wala eh. Kung makikita nyo mga kabisay ay maraming bunga. Ang problema puro may tama. Tingnan nyo naman ang itsura na ng ating mga bunga ng ampalaya. Ay, ng ampalaya, ng sili pala. <laughs> Nagkakamali na ako. At dito mga kabisay, kung makikita nyo, ayan, nagkalat ang kanilang mga bunga dahil nalalaglag sa tuwing ma aano ng fruit fly at maabutan ng maghapon at kinabukasan, ayan na, maglalaglaga na. So, ang ganda sana ng ating sili mga kabisay, ang ganda ng kanilang tubo. Kaya lang ikamukat-mukat mapagdiskitahan ko ay nakapanlulo mo na hindi ko akalaing ganun kadali sa isang iglap lang. Nalalagay pa lang ito sa apat na araw mga kabisay, pero halos ang dami nang nalalaglag na bunga, ayan. Dahil nga sa tama ng fruit fly.
Yun. Oh. Green na green pa sana ang ating mga sili, pero wala. Hindi na kayang apulahin yun mga kabisay. Bubunga mat bubunga ang mga yan. Ang problema, sasalida kaagad ang fruit fly. So wala rin. Eh isipin mo, kaliliit ng bunga ay puro may tama. So mga ilang araw lang, laglag na rin yan. Hindi mo rin naman mapipitas para ibenta dahil yun nga, ang mangyayari, masisira tayo sa buyer dahil nagbibinta tayo ng puro may tama. Maibibinta natin yan mga kabisay kung hindi nila mahahalata. Pero pagdating ng isang araw, kinabukasan, halatado na yan. So, babalikan tayo. Masusumbatan pa tayo. So, mas maigi ng ganyan na lang para walang masisira, kundi ako lang. <laughs> Ako lang. Yung halaman ko lang ang masisira. Hindi tayo masisira sa buyer. O, di ba? O, ligtas na tayo doon sa mga buyer. Pwede nila tayong kontakin para bumili ng kung ano mang halaman ang meron tayo. Pero hindi tayo mag-aalinlangan na nagkaroon tayo ng error. So, ayan. At ang natira na lang mga kabisay ay yung aking ampalaya. Ito na lang ang aalagaan ko at pag-iigihing mabuti na hindi sila ma, uh, balingan ng fruit fly. Sa ngayon ay meron silang mga paisa-isang buko mga kabisay, pero yun nga ang kinakabahan ako dahil baka mamaya yun naman ang birahan ng fruit fly, hindi makakalaki. Pero binumbahan ko na ito kanina mga kabisay, kaninang bago ako nagtanggal ng mga uh, sili, binumbahan ko na muna. At mayroon pa tayong natitirang kaunti dito, pero tatanggalin ko na rin to dahil wala na rin kwenta ang bunga nito. Ayan, kaliliit pa lang. Kung makikita nyo, itong maliit na itong mga kabisay, ayan oh, may tama na yan. Kaliit pa niyan. Oh. Ito mayroon na rin. Oh. Ayan. Kaya wala na rin. Tuwing lalabas ang bunga, paglaki-laki ng kaunti, titirahin ng fruit fly, eh hindi naman natin makikita yung mga fruit fly na ano dyan dahil minsan pahapon sila tumitira, kinabukasan makikita mo may mga tama na. Kahit bumbahin mo, hindi na nila iniinda dahil yun nga, na-immune na sila. So yun na lang ang ating pag-iigihin. Ang alaga ang mabuti itong ating ampalaya na ilang Uh, linggo na rin to. Nasa isang buwan na to mahigit mga kabisay. So malapit nang mamunga ng husto. Ang problema, yun nga, maghahanap tayo ng magandang pangdepensa para hindi sila ma... anong tawag dito? Hindi sila ma tusok ng fruit fly. Ayan. At medyo malalago ang ating ampalaya rin. At siyempre, alaga natin yan. Ang problema, may mga insekto na medyo hindi natin kayang dipensaan sa mga mumurahing gamot. Kailangan talaga mga kabisay ay medyo yung quality. Kaso, hirap tayong maka-produce noon dahil medyo mahal. Kaya pagtsatsagaan na lang natin dito sa mumurahin at sana ay umepekto naman. So ayan mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat dyan sa ipinakita kong munting video sa inyo na mayroon tayong halamang inalis. So sana maging successful tayo dito sa ating ampalaya na medyo lumalabas na ang mga bunga. Marami ng bunga mga kabisay. Ang problema nga lang ay medyo kinakabahan ako. <laughs> Dahil yun nga, baka yun naman ang atakihin ng fruit fly. Pero sana ay hindi naman malala. Hindi katulad nung sa sili na sobrang lala mga kabisay dahil madali lang nilang matutusok yung sili. Humahanap talaga sila ng magandang pwesto at doon nila iisa-isahin. Alright mga kabisay, maraming maraming salamat sa mga nakarating na naman dyan sa dulo ng aking video at sana naman ay naandyan pa rin kayo, patuloy na sumusuporta sa mga pag-a-update ko dito sa aking mga kaganapan na kahit minsan ay medyo may mga bagay na nakakapanlumo talaga mga kabisay. So ganyan lang naman talaga ang pagtatanim, parang sugal, minsan mananalo, minsan talo. So nasabi ko na rin nga pala ito doon sa isang video ko. So ganyan lang, laban pa rin. <laughs> So <laughs> alright mga kabisay, thank you so much sa inyong lahat. At sana naman ay naandyan pa rin kayo. Alright, thank you so much mga kabisay. Bye bye.